Na na namimili ano, parang Joseph ano, yung mga matatanda, graduate na ano.
Tumanda na, oo.
Mga, wala na, hindi nga, sinang ano, gagala-gala na lang sa bayan, sinang ano.
Nagretiro na. Yun.
Oo, kasisipag niyang mamili ako.
Ayaw na.
Magkano kilo ng ganyan, kuya?
Hindi, ang ibig ko sabihin nung araw nung wala ka pa, kasi sipag taga mamili no sila.
O, pahinga bente.
Talagang sila pala, sila pala yung kumukuha sa bangko.
Namimili din ako dati kaso nang magtayo na lang ako sa trabaho, kaya ako eh,
Walang mga tilapia.
Ah, hindi ka na talaga magtatrabaho, dito ako maligaya eh.
Walang mga isda. Sa hindi pa nalagay. Kuya, dito may dadaong mamaya isda.
bakit walang ligaya din doon?
Eh, wala po akong masasabi sa kanya at gawa po ng tanghali na po.
Ah, tanghali na. Nung nakaraan kasi, alas sais pa lang kami, andito, <laughs> wala pa.
Hmm.
Ayun. Ah, misay wala pa rin.
Ng alas sais.
Eh, ewan ko po yung kay Sane. Wala pa yung bangka ni Sane.
Pain. Ba, sandali ko taga ano.
Yun na sigurado. Ano? Ano Joseph?
Ningaw.
Ha? Yung Sane.
Nakuha akong pain. Oo, oh, patanghalin yun.
Saan?
Mahirap antayin.
Oo. Yung kay ano po, kay Sane po.
Oh, ganyan pala ang pain ng ayungin.
Oo naman.
Sigurado po yun.
Ay, kaso,
Pabiling ayungin, pag meron.
Wala pa yun.
misay tinatanghali naman.
Doon po kayo makakadaya ng isda.
Saan po?
Kay Sane.
Dito rin yun na daw.
Oo. Malaking bangka po yun.
Oh.
Ah, wala pa yun.
Linis na ano.
Anim yung hipon. Yap, yap.
Masarap to panggisa.
Huwag na takpan yan. Oh. Takpan mo ito, baka naman tumitingin.
Ayan.
Kaya pala,
Ay, kay Pangasinan lang.
sa dami naman iririto mo sa akin upang hindi naliligo.
Oh, ayun nga maganda to.
Ay, ito pa yung na isda.
Oh, taragis na yan. Ilublob ko yan doon sa tubigan, doon sa kanyang.
Alam mo nang ano,
Ah, iba yung klaseng yun, ano? Parang pinong-pino, ano?
kung gusto, kung gusto mo naman yung talagang oversize, kay Tubang.
Ano po yun?
Aba, talagang pag natae.
Talaga lang hindi na naliligo yun, pero oversize talaga yun.
Talaga ang mga iririto mo sa akin.
Hmm. Ah, talaga magkang-uutot ka doon.
Mga mukhang,
Ano ba, Joseph, ano? Magkang-uutot ka talaga doon. Bago pa lang iniano, ah, talaga.
mukhang ata ako pa ang mag-uutan bago ang lahat.
Yan yung dulong, ano? Dulong.
Hindi talaga inaalis sa'yo.
Sobrang pino. Dulong. Ay, ito ay hipon. Iba-iba palang tawag. Paano nyo napaghihiwa-hiwala yan?
Tumanda na na lang si Duba.
Nalubog naman po yung hipon, lutang yung dulong.
Ah, ganyan. Wala. Dulong. Ah, ang dulong pala ay parang isdang maliliit.
Opo.
Kala ko
Ay, ito na
Ikaw,
hipon na maliit.
magwala.
ikaw, ikaw makakamay mo naman yung naliligo. Ay, sa iyo. Ang Mario.
Napatawa tuloy si Kai.
Iyo, Fernando.